Nakalimutan ko na may mga anak ako umaasa sa akin. At nangangailangan ng tulong.
Opo, kailangan ko po ng tulong para makapag-review.
<laughs>
Ako naman po, namimiss ko na po yung luto niyo. Pambaon namin.
Namimiss ko rin gawin yun, Jeffrey. Nung nagbanta sila, na ilalayo ka. Doon ko naramdaman na ang laki na pala ng kasalanan ko sa inyo. <laughs> Mga anak, hindi ko kayang mahiwalay na kahit na sino sa inyo. Iniwan na nga tayo ng tatay niyo. Magkahiwalay pa ba tayo? Diba? Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kapag nangyari yun. Tandaan niyo yan.
Sorry din po sa mga kasalanan ko, Nanay. Promise po, hindi na po ako mangongopya. At mag-aaral na po ako ng mabuti.
Ako din po, hindi na ako magnanakaw.
Ako naman, hindi na ako maglalasing. <laughs>
Talaga po, Nay?
Hmm, ang bait pala nung Noang yun.
Hindi ko nga akalain eh, na tutulungan niya kami ni Jeffrey.
Ay naku, Mars, kanina, muntik-muntikan lang ibenta ko yung mga alahas ko. Mars, buti na lang nagpadala ng pera si paring Manuel. Nangutang muna siya kay Abel.
Alam niya?
Tumawag sila, Mars. Gustong-gusto kang makausap ng ex mo. Alam na rin nila na inaway ka ni Hazel. Malamang magpapaliwanag yun.
Mangangako na naman yun na aayusin niya. Aasa na naman ako. Tapos, tatawag na naman yung asawa niya. Susumbatan ako.
Eh, ang problema, nakapangasawa ng Bruhilda. Dalawa lang yan, Mars eh. Titiisin mo o aawayin mo? Kung ako sa'yo, Mars, awayin mo!
Mare, gusto ko lang tahimik na buhay.
No.
Lalo na para sa mga anak ko.
<laughs> Mars, hindi tatahimik ang buhay mo habang may Bruhilda.
May iba pang paraan para matahimik kami.
Ano?
Mabuti naman, hindi ka pinakulong ng lalaking yun.
Mabait na tao si, si Mister Salvador. Si Jeffrey nga itinulungan niya.
Hindi ko naman talaga maintindihan to si Jeffrey. Ba't naman kailangan niya pang magnakaw?
Desperado siya na tulungan ako. Ganun naman yata kapag desperado ka. Nakakagawa ka ng masama. Parang ako lang. Desperado ako na makabangon sa nangyari. Akala ko makakatulong sa akin yung pag-inom-inom. Nakasama pala.
Sorry, Felma.
Sinanay mo ako na nandyan ka. Pero sa isang iglap, wala ka na. Ang masakit pa, inaway pa ako ng asawa mo.
Sorry, Felma. Hindi ko naman alam na tinawagan ka pala ni Hazel. Tapos pinagbawalan ka pang kausapin ako.
At humingi ng sustento para sa mga bata.
Felma, pwede pa. Hindi, tuloy pa rin yun. Ha? Tayong dalawa magkausap doon. Basta huwag mo siyang papansinin.
Makakahanap at makakahanap siya ng paraan para awayin ako. Manuel, paulit-ulit niyang sinusumbat sa akin na iniwan mo kami. Hindi naman, hindi naman ba ito yung puso ko? Para hindi ako masaktan. Pagod na ako. Ayoko na.
Ano? Ano ayaw mo na ng...
Tapusin na natin to. Pinuputol ko na ang relasyon mo sa amin ng mga anak mo.